Morning. Ayan guys. Ayan, mag-harvest po tayo ng ano guys, ng pang-ulam guys. Saog natin sa ano. Ayan. Ayan guys, ang mga pets natin guys. Ayan guys, yung mga sitaw natin na yan, second second planting guys. Yan. Mga palang natin, hindi pa sila na mulaklak. Ayan guys, oh. Ito lang sa bakuran niyan guys. Bakuran ni Balay Fuck T V. Guys. Ayan, mga talbos ng kamote dyan. Ayan. Good morning everyone. Yan guys. Magdedeng, agdengdeng tayo man iti lap, laplapayag, saluyot. O, lagay mo na yan. Kabatiti, ikan mo yan. Homemade na bagoong, lagay mo na yan. Marunggay, ikan mo na yan. Mekos-mekos na natin yan. Yan guys. Ang ating breakfast. Pamlihat guys. Yan guys, luto ng ating dinengdeng. Yan. Oh, chill.